Medyo umuulan na naman ho dito.
Wala pang isang buwan mula nang maupo bilang Senate President si Senador Tito Sotto, may umuugong na namang pagpapalit ng liderato sa Senado. Iba naman ang mungkahi ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. May unang balita si Mav Gonzales.
Umuugong sa social media ang rigodon na naman sa Senado. Ang papalit umano kay Senate President Tito Sotto, si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Si Senate President Pro Tempore Ping Lacson, aminadong kung sino ang may numero, siya ang mananalo.
Ngayon, sa, kung pa- sa pananaw ng aking mga kasamahan, eh nagkukulang din siya sa leadership. Eh laging ganyan naman sa Senate, eh, kung sino yung merong majority, kung sino yung merong thirteen, at least thirteen, eh pwedeng tanggalin yung nakaupo at palitan ng meron kung sino man yung merong labintatlo.
Si Senador Win Gatchalian itinangging may galaw para palitan si Senate President Sotto. Ang Tindig Pilipinas na isa sa organizers ng Trillion Peso March, suportado raw ang kasalukuyang mayorya at tutol daw sa anumang galaw ng minority gaya ni Senador Alan Peter Cayetano na mag-take over bilang Senate President. Sa tingin ng grupo, kapag naging Senate President si Cayetano, maililibing daw ang mga anilay krimen ng mga Duterte sa isang bias at mapanlinlang na umano'y transparency. Hinihingan pa namin ng tugon dito si Cayetano at ang Senate Minority. Sa isang Facebook post, may ibang leadership change na mungkahi si Cayetano. Dapat daw mag-resign na lahat, mula presidente, vice-presidente, senador at kongresista at magdaos ng snap elections bilang tugon sa aniyay kawalan ng tiwala ng taong bayan sa gobyerno. Pero hindi raw pwede tumakbo ang sinumang incumbent official sa isang election cycle. Hindi naman daw kailangan galawin ang mga gobernador, mayor at barangay chairperson. Imbis na mag-people power pa raw, magsakripisyo ang mga people servant. Wala pang pahayag ang Malacanang, Kongreso at Office of the Vice President kaugnay rito. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Gumuho ang bahagi ng flood control project na yan sa Barangay Biga one at Barangay Sabutan sa Silang, Cavite. Ayon kay News Cooper Jedrian Bendecio, gumuho ang estruktura dahil sa malalakas na ulan. Tila manipis lang daw ang semento ng proyekto at walang laman ang likurang bahagi nito. Nangangamba na rin ang mga nakatira sa lugar dahil sa gumuguhong lupa at sirang bahagi ng barikada. Para po sa inyong kwentong totoo, kwentong kapuso, sumali sa YouScoop Plus Facebook group at i-share ang inyong mga larawan at video. Gamitin ang hashtag YouScoop sa inyong mga post at baka ma-feature ang inyong storya sa aming newscast. Nagsagawa ng mga protesta kontra katiwalian sa ilang lugar sa Pampanga at Bulacan na sentro ng kontrobersya sa flood control projects.
Sa Bocaue, Bulacan, hinamon ng mga ralista ang ilang idinadawit na mambabatas na isapubliko ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Bumusina ang ilang motorista bilang pakikiisa sa protesta. Sa bayan ng Marilao at Baliwag na madalas ding bahain, mga kabataan at estudyante ang nanguna sa mga rally. Sa bayan naman ng Bulacan, nagtali ng puting tela sa labas ng kanilang mga bahay ang ilang residente bilang pakikiisa sa protesta. Nagkaroon din ng protesta kontra katiwalian sa Santo Tomas, Pampanga. Kabilang sa mga kinukwestiyon nila ay kung saan napunta ang ninety-one point six million pesos sa pondo para sa Dalakitan Bridge na hindi na kumpleto.
Balak ng Department of Transportation na mag-pilot testing sa mga bago at inibang ruta ng mga pampublikong transportasyon bilang bahagi ng Public Transport Modernization Program. Mahigit isang taon na mula nang i-anunsyo ang mga ruta sa ilalim ng programa, pero nasa thirty-one percent pa lang daw ang route rationalization plan ng mga lokal na pamahalaan ang naaaprubahan. Hamon daw rito ang pagtutugma ng mga intercity at interregional na ruta sa mga L G U. Napag-alaman din na may mga rutang walang dumadaang P U V, habang napakarami naman sa ilan. Handa naman daw tumulong ang ilang transport group para malutas ang problema sa mga ruta.
We have to reallocate and approve some of the the routes na at saka yung mga nag, mga sasakyan dun sa mga lugar na talagang walang uh, bumabaybay na sasakyan.
Dapat kausapin po kami dahil kami po ang nakakaalam kung ilan ang dapat na transport at anong klaseng sasakyan ang tatakbo sa aming mga ruta.
Lumutang muli ang ganda ng mga vinta sa taunang Regatta de Zamboanga sa Hermosa Festival. Mahigit dalawang daang bangkang lumahok sa karera sa Zamboanga City. Itinanghal na most colorful ang vinta number two three zero na may disenyong puso. Nagwagi naman sa karera ang vinta number fifty-one na magkapatid mula sa barangay Sinunuc. Nag-uwi sila ng premyong thirty thousand pesos. Bukod sa karera, mayroon ding libreng boodle fight. Ang bida sa lamesa, sardinas, ang ipinagmamalaki ng mga taga Zamboanga City na kilala bilang Sardines Capital of the Philippines. Labing walong libong lata ng sardinas ang pinagsaluhan ng mga residente at turista. Kabilang sa mga nakisaya, si Malaysian Ambassador to the Philippines, Dato Abdul Malik Melvin Castelino Anthony.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.